Ganito ang gawin mo para makautang sa GCash. Ganito ang lalabas kapag may offer ka na sa GCash. Buksan mo lang ang iyong GCash app at pumunta dito sa My Profile. Dito sa My Profile, dapat ay fully verified ang iyong GCash account. I-screenshot mo lang yan. So, kailangan po natin yan mamaya. And then, scroll down. So, ayan, help po. Pindutin natin yan. Pagkatapos, ay makikita po natin dito sa baba ang chat with G G. So, ayan ang susunod natin na pipindutin. So, pindutin mo ulit itong chat with G G. Submit a ticket. So, ayan, submit a ticket and then enter. So, hintayin lang natin ang reply ni G G. So, dito, may binigay po siya na form. So, pindutin natin itong submit a ticket. So, dito sa my concern category. Pindutin po natin yan. And then, scroll down lang muna natin itong my GCash account. So, dito, i-concern natin itong GScore po natin. I have concerns regarding my GScore. So, ayan. And then, next, dito sa my concern. So, dito po yung ilalagay po natin kung ano yung mga iba pang impormasyon. So, halimbawa, ito po. Hello Team GCash. Good day. I want to borrow from GCash even though my GScore is low. So, ayan. Pag okay na po yan, so nakadepende po sa inyo yan kung ano po ilalagay nyo na rason paano nyo gusto umutang sa GCash. And then dito naman po sa may upload photo. So dito ay ilalagay natin yung screenshot kanina. Hanapin nyo po sa inyong mga gallery. And then pag okay na po yan, so kailangan nyo lang po i-review kung tama ang iyong email address, yung full name, sapat po itugma sa iyong GCash account. And then yung number din po. Tapos yung category kanina na I have concern regarding my GScore. So ito rin po yung information o detalye sa concern nyo po. And then ilagay nyo po yung screenshot po. And then click submit po. So ayan, makakatanggap po kayo ng email o text galing kay GCash kung kayo po ay na-approve sa iyong GCash loan.